Eh ma'am, nanlilibre po ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa.
Ay, paangono po ako eh.
Ah, paangono, say sayang naman.
Opo, galing, galing na po ako ng Antipolo.
Ah, <laughs> ah po.
Sige po, salamat na lang po. Ingat na lang.
Ah, thank you po ma'am. Eh sir, sir, nanlilibre ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Saan kayo sir? Angono? Ah. Ikaw sir, nanlilibre ako ng sakay, pa Antipolo, pa Teresa. Libre lang.
Patay tayo ko.
Taytay, doon sa kabila. Ma'am, nanlilibre po ako ng sakay, paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Libre lang po.
Ay, hindi po. Kami po papunta doon na Taytay.
Ah, sa Taytay.
Opo.
Ah, sige po. Pauwi na rin po kasi ko. Nanlilibre talaga akong sakay. Paano? Pa Teresa.
Salamat po na lang. Salamat po na lang.
Ah, sige po. Thank you po. Sir, nanlilibre ako ng sakay, sir. Paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Libre lang po. Pasan po kayo? Ah, sige sir, libre lang. Kasi paakyat na rin po ako. Ah, kayo sir, libre lang po.
Hindi po.
Kayo po ma'am, nanlilibre po ako ng sakay. Pa pauwi na rin po kasi ako ng Teresa. Kayo po ma'am, libre lang po. Vlogger po ako ma'am. Ikaw sir. Kasi pauwi na rin po ako. Pa Teresa rin po ako. Libre lang po. Paakyat na rin po ako.
Lagi ka nagsasakay.
Oo. Kasi pauwi na rin po ako. Kayo po sir. Sir, libre lang po. Ayaw nyo, libre na lang. <laughs> Po, thank you po ah. Ha? <laughs> Pwede lang eh. Libre ang sakay, pauwi na rin kasi ako. Sige paps. Kayo sir, nanlilibre ko na sakay sir, pauwi na rin po ang Teresa. Ah, hindi. Ikaw sir, libre lang. Kasi pauwi na rin ako. Pa paakyat na rin po ako ng Teresa. Libre lang po. Pauwi na rin, vlogger po ako. Ah, nagko-content po talaga ako ng libreng sakay. Ah, tricycle ba? <laughs> Ikaw sir, libre lang. Ayaw mo sir? Saan sir? Saan yun? Antipolo? O, doon din naman ang daan ko eh. Saan yun?
Sa may simbahan? Ah, doon yung way mo, di ba? Bali sasakay ka sa may simbahan. O, doon lang sir, hatid kita doon hanggang simbahan. Libre lang. Ah, ayaw mo sir? Ah, sige sir. Thank you sir ah. Sir, pasan ka sir? Nanilibre ko ng sakay. Nanilibre po ako ng sakay. Paakit na kasi ang Teresa eh.
Sa lalo ako, Antipolo.
Tara sir. San Santipolo sir? San Santipolo? Ayan, tara. Libre lang sir.
Pauwi ka na ba?
Oo. Teresa Rizal kasi uwi ko sir eh. Vlogger kasi ako sir.
Ay, vlogger ka?
Oo, content ko ano, libreng sakay.
Oo.
Bali, pag pauwi na ako, libre na lang ako ng sakay.
Ayun, vlog. Ayun, thank you.
Ah, tara sir. Ano bang gagawin mo sa simbahan sir?
Eh, pauwi na ako. Galing ako ng, ng trabaho.
Ah, pauwi ka na. Diyan?
Oo.
Anong trabaho mo dyan sir?
Sa ano ako, driver ng ano, sa may apa ng ice cream, sa Selecta.
Truck. Tapos, panggabi ka, ganyan.
Oo, panggabi.
O, ganitong oras ang uwi mo.
Oo, ganito.
Kadalasan kasi doon ako nakakuha ng ano, ng ililibre ko sa may tikling. Kasi 'di ba doon yung mga paakyat na rin dito. Eh wala akong nakuha.
Ah.
<laughs> Ay, yung iba ayaw, yung iba pabing langonan, paangono.
Ay, ayaw ba?
Eh siyempre iba rin kasi way nun eh.
Ah.
Ang kinukuha ko lang, dito lang din, paakyat ng Antipolo pa Teresa.
Ay, oo, ah. Ah.
Nahack nga account ko sir eh, baka gagawa akong bago eh. Ang tagal ko nga din napag-vlog eh, kasi nahack nga yung account ko. May napindot ako sir na ano, na sa ano, notification. Tapos yun, hacker pala yun, di ko alam. Yun, wala na. Na-open ko pa naman siya, ang naging problema, yung payout, yung sahod ko sa may Facebook, nalipat, nalipat sa iba.
Oo. Wala na.
Ganun ang ginawa.
Pero ito, bago mo lang ito ngayon.
Ah, hindi pa ako nakagawa eh, pero kasi nung una kala ko makukuha ko pa, may babalik pa. Kaya hindi ako gumagawa kasi may kausap din ako kaso wala na talaga.
Oo. Ayun lang.
Kaya eto, gagawa na talaga ako ng panibago. Sayang eh, ah, forty-six K followers na yun sir, marami-rami na eh.
Sama mo na ako mamaya.
Oo sir, kasama ka na sa ano ko, papalabas ka na sa Facebook.
Oo. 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 Ha.
<laughs> Shoutout ka na, baka may gusto kang i-shoutout.
Oo. Shoutout sa mga taga-kandun dyan.
Yun, no?
Oh, libre sakay ako ngayon.
<laughs> Ayun lang ba?
<laughs> Ayun lang.
Wala nang iba?
Oo. Diyan na lang ako sa ano sir, sa may seven eleven.
seven eleven. Ah, sige sir.
Ah, eh, thank you ah.
Ah, sige. Hopya. Ah, okay. Ah, sige sir.
Yeah, thank you.
Okay.
Ingat, ingat.
Ah, okay sir. Thank you sir ah.
God bless.
Ah, thank you po.